Di. Ah, buak na. Kana.
Balik ba no? Balik
Nagyud na sulod ba kay mobalik.
Grabe sumba.
Hala.
Grabe sumba.
Ah. Hala. Okay. Hala. Nagyod.
Magandang magandang araw po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga nanonood sa ating video. Sa video po natin ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang mga nakasulat dito para naman may idea po kayo kung paano ito gamitin at ano ang mga kahulugan. Ayon po sa nine point seven five, yan po ang nakasulat. Kayo na po ang bumasa niyan, mga kaibigan, para ano po, para may idea kayo. Hindi na natin babasahin ito kasi uh, baka tumagal po tayo, mga kaibigan, kung ito po ay babasahin natin. Ito po. Ngayon, may gusto lang akong ipapakita sa inyo. Gusto kong uh, ipapakita. Ito. Kung kayo po ay nakakita ng ganito, mga kaibigan, ibig sabihin niyan ay yan po, here is the object. Meaning, nandito yung object. Hindi rin ibig sabihin, mga kaibigan, na example kung uh, dyan po uh, nakasulat sa bato. Example lang natin, ito, kasi experience po, mga kaibigan. Pag ito yung bato, example natin dyan, tapos may ganyang X dyan, ganyan, ganyan, example lang po. Ang sabi po, ang kahulugan ay here is the object. Hindi po ibig sabihin na nandito sa bato, mga kaibigan. Meaning, uh, nasa paligid lang yung object. Hindi po ibig sabihin na nandito sa bato. Kasi kung nandito po siya, ang ibig sabihin sana niyan ay inside or under, mga kaibigan. Yan po ay tandaan natin. Example lang, dito siya nakalagay. Tapos, uh, dito may patuli, dito at dito, mga kaibigan. Dyan, example lang, dito kahoy, ganyan. Sinabi niyang here, here is the object, meaning dito mga kaibigan, dito sa area na to, mga kaibigan. So hanapin muna natin, o hanapin nyo muna yung iba pang mga marker na magpapatunay na nandito yung object, mga kaibigan. Uh, example lang natin, ito, here is the object. Tapos dito may nakita kayong uh, marker na ang kahulugan ay inside. Ah, do, yun na. Yun na yun mga kaibigan, nandyan na kasi yung kahulugan niya ay inside or under, mga kaibigan. Example natin, uh, ito may marker na inside marker, mga kaibigan, nakalagay dito. Ibig sabihin, nandyan na mismo, inside na siya, mga kaibigan. Pero kung ganito lang, ibig sabihin, here is the object. Dito, hanapin mo, mga kaibigan. Hanapin mo dito. Kasi ang nangyari po kasi sa amin, nakakita kami ng ganito, mga kaibigan. Tapos, uh, dito sa kabila, may arrow, ganyan. Pero hindi siya dito nakaturo. Uh, ganyan, may arrow dyan, yan. Pero hindi siya dito nakaturo. Ngayon, ang ginawa namin, uh, nag-ano kami, naghukay dito banda, mga kaibigan. Wala kami naghukay dito, hindi kami naghukay dito. Dito kami naghukay, mga kaibigan. Kasi may isa kasing bato dito, doon sa hinukayan namin, at mayroon pong bilog dito. At dito sa gilid, mga kaibigan, dito may bato rin na may malaking T at mayroon pong bilog dito, mga kaibigan. Tapos kung dito ito, mga kaibigan, kung makikita nyo yan, ang kahulugan kasi niyan ay uh, tunnel entrance or entrance, mga kaibigan. Kapag ang isang bato ay may ganito, malalim, mga siguro yung sa amin, ganito kalalim, tapos yung butas niya ay siguro nasa ganito, one inches, ang kahulugan niyan ay entrance. Kaya, ang ginawa namin, dito kami naghukay. Kasi, ito kasi mga kaibigan, yung bato na uh, nakita namin dyan, dito ka, sa ano niya, sa gilid talaga niya kami naghukay. Diyan po kami naghukay. Pero ito, ang kahulugan talaga nito, here is the object. Ibig sabihin, nandito sa paligid lang, mga kapatid. Sana ay nakatulong ito, itong video na to, para may idea kayo. Ito po, ang kahulugan niya, here is the object. At itong isa ay last sign before the object at under or inside. Ito yung pinaka, ano po, pinaka legit. Ito. Pag nakakita kayo ng bato na ganito, example lang, tingnan nyo. Pag nakakita kayo ng uh, isang marker katulad nito, here is the object. Tapos dito, mga kaibigan, may nakikita kayong ganyan, Tapos ang kahulugan niya ay inside, ibig sabihin nandyan mismo. Yan yung tirahin ninyo mga kaibigan. Ganyan po yung ano pa, uh, kahulugan ng bawat marker na dapat nating malaman at dapat nating maintindihan. Ito rin, yan po, object at the right, three meters. Ang ano nito mga kaibigan, kung nakita nyo yan, yan, ito, example lang, ganyan siya, diba? Tapos mayroon siyang dot dito. Tapos dito ho yung north mga kaibigan. Tapos doon kayo nakatingin. Ang ibig sabihin po niyan ay object at the right. Kung dito ang north, doon kayo nakatingin. Kasi dito ang right ko eh. Ibig sabihin niyan ay object at the right. Dito siya, banda, three meters mga kaibigan. Pero kapag ito ay nandito, tapos dito ang north, mga, ah, hindi pala. Kapag ito ay nandito, mga kaibigan, yan. Tapos dito ang north, ang kahulugan niya ay object at the right, meaning dito siya banda, baliktad. Pero kapag itong bilog na to sa cross, nandito, tapos dito ang north, tapos uh, tumingin ka sa north, mga kaibigan, tapos ah, nandito siya, ang kahulugan, object at the left, nandito siya, three meters. Pero kung nandito siya, yung bilog, tapos humarap ka sa north, ang kahulugan niyan, object at the right. Ganun lang po kasimple mga kaibigan, mga ka-T H, ang kahulugan po nito. Dapat nyo malaman kasi minsan kasi, pag mayroong mga ganito, ah, dito yung marker, ah, yung ano, parang tuldok or bilog, ang object ay nasa left. Pero kasi nandito ito sa right, ah, mga kaibigan, ah, baliktad kasi ito. Pag ito ay nasa right, ah, object ay nasa left. Pero kailangan doon kayo pumosisyon o tumingin, tumingin sa north, mga kaibigan. Yan po, yan po yung mga kahulugan ng nakita niyong treasure marker mga kaibigan. Sana po ay nakatulong ang video na to sa paghahanap nyo ng W W treasure mga kaibigan.